Pinaasa ka na ba? Pinaasa ka na ba ng mga nangutang sa'yo, ng crush mo, ng delivery rider mo, o ng taong nangakong habang buhay kang mamahalin, pero ngayon iba na ang iibigin? Magandang araw mga kapatid kay Kristo. Magandang pagnilayan natin ang Ebanghelyo ngayong ika-6 na araw ng Simbang Gabi. Siguro bigyan ko lang kayo ng kaunting review, no? Kabilang itong Ebanghelyo na ito sa Second Joyful Mystery ng Rosaryo, ang pagbisita ni Maria kay Santa Isabel. Para sa mga hindi nakakaalam, si Santa Isabel, nasa 80s na siya nung ipaglihi niya si Saint John the Baptist. Biruin niyo yun. Kahit gano'n nakatanda si Santa Isabel, binigyan pa rin siya ng pagkakataon upang magkaroon ng anak. Mga kapatid, siguro may milagro nang nangyari ni isang beses sa buhay ninyo. Sa kabila ng mga milagrong ito, kung minsan hindi pala natin napapansin na kasama natin si Jesus. Sa bawat milagrong nangyari sa buhay natin, may kasamang galak. At ang pinanggagalingan ng galak ay walang iba kundi si Jesus. Alam niyo, may aaminin ako sa inyo. Nung first time kong gumamit ng mga Shopee at Lazada na yan, atat na atat ako sa pagdating ng order kong gamit. Yung tipong kaka-place order lang, tatanungin ko na agad yung seller kung kailan darating. Alam niyo, habang nagninilay ako sa Ebanghelyo ngayong gabi, naisip kong kaysa makamundong bagay ang asahan natin, huwag nating kalimutan na isa lang ang dapat nating asahan. Mga kapatid, kumapit tayo sa pag-asa. Sa pag-asang nagbibigay sa ating mga puso ng tuwa, ang ating Panginoong Hesus. Isa pa, may kwento ako. May isang babaeng nagkaroon ng breast cancer. Itong babaeng ito ay naglilihi. Siyempre, lahat naman ng ina siguro gustong maging malusog ang anak nila. Pero dahil sa sakit niya, sabi ng doktor, pwedeng magka-diferensya ang anak niya. Sa totoo lang, pwedeng pumanaw yung anak niya. O siya yung mawala. Mas malala silang dalawa. Pero alam nyo, ang lusog at ang saya na nilang dalawa ngayon. Sa totoo lang, kaklase ko yung anak niyang lalaki. At sabi ng kaklase ko, pumasok daw siya sa seminaryo dahil naisipan niyang magtiwala sa Diyos. Pero alam nyo, ang Diyos ang unang nagtiwala sa atin.
Kaya tayong mga hindi karapat-dapat at mga makasalanang tao, ngayon sa panahon ng Adbyento, buksan natin ang ating mga puso at sabay-sabay nating hintayin si Jesus na bumisita hindi lamang sa mga bahay natin, ngunit sa mga buhay natin. Dahil sa bawat hakbang ng pananampalataya, sa ating pananalangin, kailanman hindi naging paasa ang pag-asa na nagbibigay ng saya sa ating lahat. Iiwanan ko kayo ng mga salita ayon sa aklat ni Propeta Jeremias. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Magtiwala at umasa sa nagbibigay ng pag-asa.